Yellow, yellow mga katigang. Ginutom ang mga naglalakad. Kaya bumili kami ng pansit. Tig-isa kami ng anak ko, ayun. Binili namin sa G K Grill. Dito kami sa Plaza Bonita, ayan. Sa may food court. Kaya ngayon, ah, di banatan na para makapaglakad-lakad na naman. Tikman mo, tikman muna natin. Kasi ikaw, ikaw mag, ikaw mag, mamimili ang ilalagay eh. Kaya tikman natin yung pinili ko. Bago nila lutuin, pipiliin mo kung ano yung ilalagay. Anong meat, anong vegetable. Kaya mamimili ka. Pero ito, isang order lang yan, pero dalawa ang pinaglagyan. Kaya sabi ko, dalawahin mo. Ayan. Kaya dalawa. Mas marami yung anak ko. Ito na, kainan na. Tikman na natin. Okay, bye-bye.